Hello mga Mars! So napatigil nga ako dahil nga nakita namin itong bata na to na natutulog dyan sa gilid ng pagbibilan sana namin ng merienda. At ang sabi niya sa amin, kanina pa daw siya naglalakad, kanina pa daw siya nag-aalok ng mga paninda niya, pero ni isa wala pa daw bumibili sa kanya. Kaya naman ang ginawa namin, bumili muna kami ng paninda niya para naman kahit papano ay may benta na siya. At ang sabi ko nga sa kanya, uuwi ka na ba yan dahil may benta ka na? At ang sabi nga niya sa amin, five hundred daw ang kailangan niya mabenta para daw makauwi siya. Kaya naman ang sabi niya sa amin, mag-iikot-ikot daw muna siya para makabenta pa siya. Gusto niya kumambilhin yung mga paninda niya. Ang kaso lang, pauwi na nga rin kami ng time na yan at naubos na nga rin yung pera ko sa kakabili ng pasalubong at sa katuturo ng mga anak ko kung ano mga gusto niya. At syempre, naka-order na nga rin kami ng merienda na yan, kaya naman ubos talaga yung pera ko. Kaya naman in-order na nga rin namin siya. Hindi ba't sobrang nakakatuwa yung mga ganitong bata na kaysa namamalimos sila sa mga daan, ay nandito sila at nagtitinda, gumagawa ng paraan para magkaroon ng pera. Hayaan mo sa susunod natin pagkikita, babawi ako sa'yo at panigurado may sahod na ako nun sa Facebook. Yun lang, bye-bye!